Sigurado nga hanga ka nga dito nga sa plays ng batang sentro ng Warriors na si Trayce Jackson Davis laban sa Spurs. Well, mukha ngang itong si T J D ay mahilig nga sa mga big matchup at tuwing may big matchup nga siya ay lagi ngang nagsushow out at talagang laging napakaganda ng nilalaro. For example na lamang against sa Milwaukee Bucks laban kay Giannis ay sobrang solido ng kanyang performance. And this time, laban naman kay Wemby at sa Spurs, another big time performance ang kanyang ginawa. Pinahiya pa nga ang super rookie, ang alien rookie na si Wembanyama. At sa laban nga nila ay nagtala siya ng thirteen points, ten rebounds and five assists on a very efficient eighty-five percent shooting sa field, six out of seven. And well, it's a big time contribution para nga sa Warriors, para nga manalo sila dito sa Spurs at siya nga ang may hawak ng highest plus minus sa team. Siya nga ay positive twenty para sa Warriors laban nga sa San Antonio Spurs. At wag na nga natin patagalin pa at panoorin na natin itong kahanga-hangang plays na ginawa ng rookie center ng Warriors. At sa una nga mga idol ay ito ay parang bread and butter play na nila ni C P three. Kunwaring screen pero actually go screen ito at pwede nating matawag na half screen. Nang dahil hindi naman talaga binigyan ng screen ni T J D. Itong si C P three ang ginawa niya lang ay tumayo doon, fake screen, and then tumakbo diretso sa rim. Nahirapan nga mismo pati si Wembanyama nang dahil sa taas ng talon neto ni Trayce Jackson Davis, di na sumabay. And then another play ng pagpapatunay ng another skill neto nga ni Trayce Jackson Davis. He can read the floor very well. At nakita niya nga na wala na namang tumatao sa kanya kagaya nung nangyari sa laban nga nila sa Milwaukee Bucks. Kaya naman tinake advantage niya yan. Kumuha nga siya dito ng offensive rebound. Nagulat ang lahat ng Spurs, pinanood na lang siyang mag-dunk. And well, kung sa tingin nyo umaasa lang si Trayce Jackson Davis sa mga assist ng teammate niya, abay he can do this as well. What a fake handoff mga idol. Nalito si modern day Dennis Rodman, Jeremy Sochan, sumabay pa, sinalpakan tuloy. And then another bread and butter play nilang dalawa ni C P three, go screen and then straight na takbo papunta sa rim. Aliw pa si C P three, finish si Trayce Jackson Davis. And then one more time, silang dalawa na naman. Connection na naman silang dalawa sa pick and roll and then what a tough finish para nga dito kay T J D. And then kung inaakala nyo na panay scoring lang ang kaya niyang gawin, abay look at this pass mga idol. Look at this assist kay Jonathan Kuminga, another highlight para nga sa rookie netong Golden State Warriors. And then to top it all off mga idol, kumbaga cherry on the top, ay itong si Trayce Jackson Davis shows his handles. Dito nga sa super rookie nila ng San Antonio Spurs, ang alien rookie na si Victor Wembanyama, sumundot mga idol pero that's a big mistake. Nagkaroon nga ng driving lane itong si Trayce Jackson Davis and then mga idol, dito na ginawa niya ang grabe, insane poster dunk niya dito sa napakalaking player na si Victor Wembanyama. Hindi nga umabot sa kanyang talon mga idol, nilamon tuloy. Hype ang buong Warriors bench, nahimatay pa si Quiñones.
At yan nga mga idol ang talaga namang nakakahangang mga plays na ginawa ni Trayce Jackson Davis. Ang rookie ay parang veterano nga daw kung maglaro.